Ayun po, tayo po medyo hapon na at ating pinapakatasan po ba ng tubig ang ating mais at igaan lupa. Oh, yan. Tayo ho ay dun sumalok ng tubig uli. Yan, malaki na naman oh. Butit may dumating na. Oh, yun. Diyan po nang galing o paparaon. Doon sa ating pong maisan. Ngayon po ang ginagawa ko, hindi naman totoong pabaha, yung pakatas lang po ba? Parang kung sa laba ay banlaw, hindi washing. Oh. Pakatas, papabasaan lang ho natin yung mga ano, mga puno dito. Ya, ito na po yung ating mais. Oh. Abay, kahit pa paano po na may nagkakahit-hit-hit na oh. Medyo nadilim na po ah. Areho ay ating sinalakan din eh. Oh. Nang para po pumara, paparaon ng tubig. Yan, nakakahit-hit na po. Aba. Ay, ba't para namang may maninira? Ngayon lang uli po nakapag-update ay. Oh. Aba. Ay parang meron na naman pong maninira. Ay nung nakaraan ho, nung ating binisita. Ay di po ba't parang may maliliit na ano nun? May maliliit na tama po ba? Ay aking in-applyan agad po ng pre-baton. Oh. Kinabukasan. Ay ngayon, ay parang meron na uli. Oh. Yan. Oh. May mga bago na naman dumi ng uod eh. Maganda na ito po pag nilapitan natin. Oh. May mga pinagkainan na uli. Inaatake na naman. Ito kaya. Hari, mukhang bago ang pinag-anuhan. Makakapag-apply na po uli tayo. Mm. Madami-dami na po pa man din ito. Oh, hanggang doon. Meron nga. Talaga nga naman ang buboy na asin, oh. Hindi talaga natin din hawak ang ano po eh. Ang pagkakataon ba, oh. Ay talaga may tama, oh. Yan. Siguro po ito ating a-applyan agad uli. Yan, ang bilis. Army worm.
Ako ho ay natutuwa na at pinapasalipsip pa naman natin ng tubig. Oh. Yan, unahin na yung tubig. Oh. Papasok na po yan. Doon ka sa bandang dulo. Dapat hiyang ay ganar kang gagara ay oh. Ah, ganda. Kung lahat ay gayaan. Eh, red na. Nagkukulay ano na. Nagkukulay brown na. Oh. Wag po naman sana mangyari yung iniisip ko ano, nasabi ko, basta din sa partnari. Parang tayo may binibigyan ng, sana naman siguro nagkataon nga lang. Ng pagkakataon, ng pagkakaano po ba? Anong tawag ba natin dun? Yung parang pagkakataon nga na dito pa ba, parang humihina yung mga pananim. Oh. Ay ngayon maganda na, ayos na ang kondisyon. Dumali na may uod oh. Napupudpud. Mm. May nag-comment po dun sa atin, lagyan daw po nung Furadan, yung pusuan. Oh. Siguro po yun ang magiging kasunod na natin. Salamat po sa mga nagko-comment po. Oh. Ay nababasa ko po, hindi ko lang po nare-replyan pa agad. Ay, pasensya na po sa inyo. Oh, aring ngayon ko lang uli na bisita. Oh. Kawawa ang ating maisan. Yung kabilang side dun ang maganda na ay. Oh. Yan, aray ang maganda na. Oh. Kung hindi ho inatake ng army worm, ganito na sana. Oh. Naliit din, aapektuhan din po. Ay, naan ang tubig ah, kasalubong na natin na. Oh. Hmm. Yan, atin pong pinapabasaan ng kaunti. Oh. Sabay garbo po yan. At uhaw na uhaw po ay.
Akin po rin tinatambakan na ng ganari. Gawa ho ng malalim aring pagkahukay na rin. Para po pumunta pa dito sa hanggang sa kabilang taniman po. Ang tubig baga. Yan. Oh. Ang gaganda na yun. Dinadali naman, hinahataw na naman. Oh. Dito po tayo sa kabila. Oh. Medyo maliliit pa po dito. Oh. Medyo nahuli-huli ito. Igang-iga ang lupa. Ito pong iba dito, nakakasigip-sip ng tubig yan. Oh. Kaya parang maaano, ay atin mo papatubigan ngayon. Yan na po ang ating maisan. Kitang-kita pa yung abuno ay. Oh. Pag po naman ito nabasa, sabay garbo ito. Oh. Yan, oh. Nakaabang na po yung ating ano ay, yung ari mais. Naka, nakaabang na yung pataba at saka chicken manure. Oh. Talagang pag maa-absorb niyan yan ay. Ang mais po naman ayaw din niya ng badbad sa tubig. Oh. Gusto niya yung panaktong panakto laang. Kaya ho kukontrolin din natin. Nasa na kayang tubig, chichik ho natin. Ay na, ay na, malapit na. Oh. Ay na, ay na, oh. Tubig na kaya, oh.
Ay, ang ginhawa na yan. Oh. Talagang sabay ano po yan, sabay karbo. Ganda. Yan po naman hindi pa huli oh. Basta siguro nga tutukan natin sa pag-apply ng ano, ng pang-uod. Oh, at yun ho ang umaatake ay. Yan, pati po, narito na po yung tubig, pati dito yan ay kakatas. Oh, hindi naman totoong pabaha, katas, kakatas. May sili na uli ah. Oh. Mm. Nagarbo na uli oh. Mas marami maganda po ay dito sa kabilang side. Yan, bilis pong mahinog ay oh. Ka-harvest lang natin eh. Oh. Ayan ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.